Mula sa maaraw na baybayin ng mga tropical na isla hanggang sa matatarik na dalampasigan ng malalayong kontinente, ang ating planeta ay pinagpala ng mga dalampasigan na may nakamamanghang ganda. Ang paggalugad sa mga paraisong ito ng buhangin ay nagbibigay ng isang sulyap sa hindi mapapantayang husay ng kalikasan at ang malawak na pagkaiba-iba ng ating mundo. Ang mga guhit na ito ng ginintuang buhangin na hinuhugasan ng asul na tubig ay nagbibigay ng kanlungan sa iba't ibang uri ng nilalang, mula sa maliliit na alimango na naghahabulan sa dalampasigan hanggang sa naglalakihang mga ibong dagat na pumapailanglang sa langit. Ang bawat dalampasigan ay may kanya-kanyang natatanging katangian na hinubog ng walang tigil na puwersa ng hangin, alon at panahon. Samahan ninyo kami ngayon sa isang paglalakbay upang tuklasin ang ilan sa mga pinakaakit-akit na dalampasigan sa mundo. Mula sa mga tagong look hanggang sa mga tanyag na baybayin, ating tutuklasin ang mga lihim na dahilan kung bakit ang mga destinasyong ito ay lubos na kaakit-akit. Humanda kayong mamangha sa kariktan at katahimikan ng mga kahanga-hangang baybaying ito. Ang ating paglalakbay ay nagsisimula sa puso ng Caribbean, sa isla ng San Juan, sa U S Virgin Islands. Dito, sa gitna ng malago at luntiang kapaligiran, matatagpuan ang Trunk Bay, isang dalampasigan na kilala sa taglay nitong ganda at kristal na tubig. Ang pinong puting buhangin ng baybayin ay patunay sa masalimuot na balanse ng kalikasan na buo sa loob ng libu-libong taon mula sa mga pira-pirasong korales at kabibe. Habang sumasayaw ang sikat ng araw sa tubig na kakulay ng turkesa, ang ilalim ng dagat ay nagkakaroon ng buhay sa pamamagitan ng makukulay na hardin ng korales na puno ng iba't ibang uri ng isda. Ang mga mahilig mag-snorkel at mag-diving ay dumadayo sa Trunk Bay para masilayan ang kagandahan ng ilalim ng dagat, lumalangoy kasama ang mga kawan ng Sergeant Majors, parrotfish at angelfish. Matatagpuan din sa baybayin ang isang underwater trail na may mga palatandaan na nagbibigay ng isang nakamamanghang pagsilip sa iba't ibang buhay sa dagat na naninirahan dito. Maghilata sa pinong buhangin, mag-explore sa ilalim ng dagat o damhin ang init ng araw, ang Trunk Bay ay nag-aalok ng isang hindi malilimutang karanasan sa Caribbean. Ngayon, maglalakbay tayo sa puso ng dagat Mediterranean sa isla ng Sardinia, Italy. Dito, nakasiksik sa mabatong baybayin ng Golfo di Orosei, matatagpuan ang Cala Mariolu, isang liblib na cove na kilala dahil sa nakamamanghang kagandahan at malakristal na tubig. Mararating lamang sa pamamagitan ng bangka o ng mahirap na hiking trail, ang Cala Mariolu ay gantimpala sa mga adventurous na manlalakbay na may tanawin ng isang birheng paraiso. Matatayog na limestone cliffs, hinubog ng daan-daang taon ng hangin at alon, ang nakapalibot sa cove na lumilikha ng pakiramdam ng nakamamanghang pagkaliblib.
Ang beach mismo ay isang malinis na kahabaan ng makinis na puting maliliit na bato na magandang kinukontra ng kulay turkesa at esmeralda ng tubig. Kamangha-mangha ang linaw ng dagat na nagbibigay daan sa mga manlalangoy at snorkeler na makita ang buhay sa ilalim ng dagat ng may kahanga-hangang detalye. Ang Cala Mariolu ay isang patunay sa walang hanggan ng kalikasan, isang lugar kung saan tila tumitigil ang oras. Ang liblib na kagandahan at tahimik na kapaligiran nito ay nag-aalok ng isang nakakaingganyong pagtakas mula sa ingay at gulo ng modernong buhay. At ngayon, maglalakbay tayo patungo sa puso ng Caribbean, sa mga kaakit-akit na baybayin ng Grace Bay Beach. Matatagpuan sa Turks and Caicos Islands, ang beach na ito ay kilala dahil sa kanyang malinis na ganda at payapang kapaligiran. Habang papalapit tayo mula sa himpapawid, ang tubig na kulay turkesa ay kumikinang at nagniningning, na nagpapakita ng malambot at puting buhangin na umaabot ng ilang kilometro sa baybayin. Ang linaw ng tubig dito ay kahanga-hanga, na nagbibigay sa atin ng sulyap sa makukulay na coral reefs na puno ng buhay sa ilalim ng dagat. Ang Grace Bay Beach ay isang paraiso para sa pagre-relax at katahimikan. Maaring maglakad-lakad ang mga bisita sa dalampasigan, nararamdaman ang malambot na buhangin sa pagitan ng kanilang mga daliri sa paa, o magpaaraw lamang sa init ng Caribbean. Ang banayad na simoy ng dagat ay nagdadala ng amoy ng dagat at mga tropical na bulaklak na lumilikha ng isang nakakabighaning karanasan. Ang susunod nating pupuntahan ay sa Indian Ocean, sa arkipelago ng Seychelles, kung saan matatagpuan ang kahanga-hangang Anse Source d'Argent. Ang dalampasigang ito ay isang tunay na patunay sa kapangyarihan ng kalikasan, kasama ang mga nakamamanghang batong granite na hinubog ng daan-daang taon ng hangin at alon. Ang mga bato, ang ilan ay kasinlaki ng mga bahay, ay nakakalat sa baybayin na lumilikha ng maraming tagong look at cove. Ang pagkakaiba ng kulay rosas na granite, luntiang halaman, at ang malakristal na tubig na kulay turkesa ay sadyang nakabibighani. Ang Anse Source d'Argent ay hindi lamang nakakawili sa paningin, isa rin itong paraiso para sa mga buhay sa dagat. Ang mababaw at ligtas na tubig ay nagsisilbing kanlungan para sa iba't ibang uri ng isda, pagi, at maging ang ilang pawikan. Ang pag-snorkel at pagsisid dito ay isang di malilimutang karanasan na nagbibigay daan upang masaksihan ng malapitan ang makulay na mundo sa ilalim ng dagat.
Ang ating paglalakbay ngayon ay patungo sa baybayin ng Brazil, sa isang liblib na paraiso na kilala bilang Baía do Sancho. Matatagpuan sa Fernando de Noronha Archipelago, ang dalampasigang ito ay isang patunay sa hindi natitinag na kagandahan ng kalikasan. Mararating lamang sa pamamagitan ng bangka o maingat na pag-akyat sa matarik na hagdan at mga baitang na inukit sa dingding ng bangin, ang Baía do Sancho ay nananatiling isang nakatagong hiyas, halos hindi pa nagagalaw ng turismo. Ang pagsisikap na makarating sa liblib na lugar na ito ay sulit, dahil ang mga bisita ay gagantimpalaan ng mga nakamamanghang tanawin at walang kapantay na katahimikan. Ang tubig ng Baía do Sancho na kakulay ng esmeralda ay puno ng buhay sa dagat, kaya't ito ay isang paraiso para sa mga mahilig sa snorkeling at diving. Mga kawan ng makukulay na isda ang lumalangoy sa mga coral reef, habang ang mga pawikan ay malayang lumalangoy sa malinaw na tubig. Ang mga bangin na nakapalibot sa look ay tahanan ng iba't ibang uri ng mga ibong dagat. Ang kanilang mga huni ay umaalingawngaw sa tubig, nakikisabay sa simponya ng kalikasan. Ang ating paglalakbay ngayon ay patungo sa isla ng Crete sa Greece, tahanan ng Elafonisi Beach, isang lugar na may pambihirang ganda at kakaibang heolohiya. Ang buhangin dito ay may kakaibang katangian, isang kulay rosas na nagpapakita ng kaibahan nito sa napakaraming ibang mga dalampasigan sa baybayin ng Mediterranean. Ang maputlang kulay na ito ay hindi dahil sa isang panlilinlang ng liwanag, kundi dahil sa presensya ng maliliit na organismo na tinatawag na foraminifera. Ang kanilang mga kabibe, na may kulay rosas na pigment, ay humahalo sa puting buhangin na lumilikha ng isang mala rosas na dalampasigan, lalo na kapansin-pansin sa mababaw na tubig kung saan tinatamaan ng sikat ng araw ang ilalim ng dagat. Ang kagandahan ng Elafonisi ay hindi lang limitado sa kanyang makukulay na buhangin. Ang tubig dito ay napakalinaw, mababaw at nakakaakit, perpekto para sa pagpapaaraw lamang sa mainit na Mediterranean. Sa laot, isang lagoon na puno ng buhay ang nagsisilbing kanlungan para sa iba't ibang uri ng isda at ibon na nagdaragdag sa mayamang ganda ng paraisong ito sa baybayin. Naglalakbay tayo ngayon papunta sa puso ng Caribbean, sa Cayman Islands, kung saan matatagpuan natin ang Seven Mile Beach, isang baybayin na kilala sa kanyang likas na ganda. Kahit na Seven Mile Beach ang pangalan, ang kaakit-akit na dalampasigan na ito ay halos anim na milya lang talaga. Pero hindi mahalaga iyon, dahil hindi maikakaila ang kagandahan nito. Dito, ang pinong puting buhangin ay umaabot hanggang sa abot tanaw, isang malambot na karpet na humahalik sa asul na tubig ng Caribbean Sea. Ang mga puno ng casuarina, ang mga sanga ay marahang sumasayaw sa tropical na simoy ng hangin, ay nagbibigay ng lilim para sa mga nais sumilong mula sa mainit na yakap ng araw. Ang tubig ng Seven Mile Beach ay kilala sa kalinawan at katahimikan nito.
Sa ilalim ng tubig ay makikita ang isang masiglang coral reef system, tahanan ng iba't ibang uri ng buhay sa dagat. Ang mga mahilig mag-snorkel at mag-diving ay naaakit sa mga hardin sa ilalim ng dagat, sabik na masaksihan ang makulay na mundo at ang dami ng mga nilalang na naninirahan sa bahurang ito. Pero ang Seven Mile Beach ay higit pa sa isang likas na kagandahan. Isa rin itong sentro ng aktibidad, isang lugar kung saan ang mga turista at mga lokal ay pumupunta para magpahinga, maglaro, at tamasahin ang kakaibang kapaligiran ng paraisong ito sa Caribbean. Ang ating paghahanap sa mga pinakakahangahangang baybayin sa mundo ay magdadala sa atin sa Tasmania, isang lupain ng magandang tanawin at hindi pa nagagalaw na kalikasan. Matatagpuan sa Freycinet National Park ang Wineglass Bay, isang liblib na look na kinikilala bilang isa sa pinakanakakamanghang yaman ng Australia. Ang pagpunta rito ay nangangailangan ng isang magandang paglalakad sa kagubatan ng mga puno ng eucalyptus. Nakamamangha ang tanawin mula sa lugar na tanawan. Ang perpektong hugis kalahating buwang puting buhangin ng baybayin ay nakahiga sa harapan mo. Ang malakristal na tubig na kulay turkesa ay perpekto para sa paglangoy at pagsisid. Dito sa may dalampasigan ng Karagatang Pasipiko ng Costa Rica, makikita natin ang isang dalampasigan na sumisimbolo sa kagandahan ng bansang ito. Ang Playa Manuel Antonio, kung saan ang kagubatan ay sumasabay sa mga puting buhangin, isang lugar na puno ng buhay at ganda, isang lugar ng kapayapaan. Ang hangin ay puno ng tunog ng kagubatan. Ang maligamgam na tubig ng Pasipiko ay nag-aanyaya sa mga bisita, tuklasin ang mga nakakamanghang hayop sa kagubatan. Ang mga malilikot na unggoy ay naglalaro sa mga puno. Ang mga sloth ay nakakapit sa mga sanga. Ang kalikasan ang hari dito. Isang paalala ng kahalagahan ng pangangalaga sa kalikasan. Sa loob ng Manuel Antonio National Park, ang lugar na ito ay protektado para sa mga susunod na henerasyon. Ang ating paglalakbay ay magdadala sa atin sa mala-turkesang tubig ng Indonesia, isang malawak na arkipelago na may mahigit labimpitong libong isla. Dito matatagpuan ang Ora Beach, isang tagong paraiso. Isipin mo ang paggising sa umaga na ang maririnig mo lang ay ang banayad na hampas ng alon. Ang tubig dito ay napakalinaw, puno ng makukulay na mga coral reef. Mga kawan ng isda na may iba't ibang kulay ang lumalangoy sa gitna ng mga korales. Mga magagandang pawikan ang maayos na lumalangoy sa tubig. Ang mga nakapalibot na burol ay nag-aalok ng maraming pagkakataon para sa pagtuklas. Ito ay isang lugar kung saan nagtatagpo ang pakikipagsapalaran at pagre-relax.
Mula sa mga payapang dalampasigan ng Ora Beach, tayo'y maglalakbay patungong Copacabana Beach kung saan buhay na buhay ang lahat. Isang maalamat na kahabaan ng buhangin, ito ay isang entablado para sa volleyball, samba at tawanan. Habang papalubog ang araw sa Sugarloaf Mountain, ang dalampasigan ay nagbabago, puno ng buhay sa musika at nightlife. Puno ng kasaysayan, kanyang iconic na promenade ay nagpapaalala sa nakaraan. Copacabana Beach, saan ang ritmo ng buhay ay hindi titigil. Mula sa asul na tubig ng Atlantiko, tayo'y maglalakbay patungo sa Canary Islands at sa Fuerteventura, isang islang hinubog ng mga bulkan at hinagod ng hanging amihan. Dito sa timog silangang baybayin, matatagpuan ang Sotavento Beach, isang kahangahangang patunay ng purong lakas ng kalikasan. Humahaba ng ilang kilometro, ang Sotavento ay isang kanbas ng ginintuang buhangin, kasing pino at lambot ng asukal. Ang walang humpay na hangin, bagamat isang puwersang dapat pag-ingatan, ang humubog sa lugar na ito bilang isang paraiso para sa mga mahilig sa windsurf at kitesurf, na nagmumula sa iba't ibang panig ng mundo upang sumayaw kasama ng mga elemento. Ngunit ang Sotavento ay hindi lamang palaruan para sa mga mahilig sa adrenaline. Ang lawak ng dalampasigan, ang mga disenyo sa buhangin na palaging nagbabago dahil sa hangin, at ang hindi pa nagagalaw at ligaw na kagandahan ng nakapalibot na tanawin, ay lumilikha ng isang pakiramdam ng pagkamangha at pagtataka. Ito ay isang lugar kung saan tunay mong mararamdaman ang iyong pagiging maliit, ngunit kakaibang konektado sa mga makapangyarihang puwersa na humubog sa ating planeta. Ang ating paglalakbay ay dadalhin tayo na ngayon sa rehiyon ng Algarve sa Portugal, isang lupain ng mga nakamamanghang baybayin, mga nakatagong look at mga kaakit-akit na nayon ng mga mangingisda. Dito, matatagpuan sa pagitan ng makahangahangang bangin ng limestone, ang Praia de Marinha, isang dalampasigan na madalas na kinikilala bilang isa sa mga pinakamaganda sa Portugal. Ang pagpunta sa Marinha ay isang karanasan mismo. Ang mga bangin na hinubog ng daan-daang taon ng erosyon ay matayog na tumataas mula sa tubig na kulay turkesa. Ang kanilang mga ginintuang pader ay puno ng mga luntiang halaman. Ang mga yungib na hinukay ng walang humpay na alon ay nagpapahiwatig ng mga nakatagong kababalaghan na nag-aanyaya sa paggalugad. At habang bumababa ka sa dalampasigan mismo, sasalubungin ka ng isang tanawin ng pambihirang kagandahan. Ang buhangin, pino at ginintuang, ay umaabot sa harap mo na naka-frame sa magkabilang gilid ng mga kahanga-hangang bangin. Ang tubig, protektado mula sa bukas na karagatan, ay kalmado at nakakaengganyo, perpekto para sa paglangoy o pagbababad lamang sa araw. Ngunit ang mga masalimuot na detalye ang talagang nakakabighani. Ang mga pormasyon ng bato na inukit sa mga arko, tambak at groto ay nagkukuwento ng isang tahimik na kwento ng panahon at pagtaas ng tubig.
Ang mga kristal na tubig ay nagpapakita ng isang makulay na mundo sa ilalim ng dagat na puno ng buhay sa dagat. Ang Praia de Marinha ay isang testamento sa kahusayan ng kalikasan, isang lugar kung saan ang kagandahan ay matatagpuan hindi lamang sa malawak na tanawin, kundi pati na rin sa pinakamaliit na detalye. At ngayon, maglalakbay tayo sa timog na baybayin ng kanlurang Australia, kung saan ang Cape Le Grand National Park ay nakakatagpo sa Southern Ocean. Nasa pagitan ng mga tuktok ng granite ay ang Lucky Bay. Ang kakaibang mga residente nito, ang mga Western Grey Kangaroo, ang siyang dahilan kung bakit kakaiba ang baybayin na ito. Madalas silang nanginginain malapit sa tabi ng tubig. Hindi takot sa mga tao, nagdadagdag sila ng kakaibang ganda. Ginagawa nitong di malilimutang destinasyon ang Lucky Bay. Ang ating huling destinasyon ay magdadala sa atin sa malaturkesang tubig ng Dagat Ionian, kung saan ang isla ng Zakynthos sa Greece ay may tinatagong isang napakagandang look. Nakatago sa pagitan ng matatayog na bangin na limestone, ang Navagio Beach, na kilala rin bilang Shipwreck Beach, ay nakakabighani sa lahat ng nakakita sa liblib nitong baybayin. Mararating lamang sa pamamagitan ng bangka, ang Navagio Beach ay isang tahimik na kanlungan at isang kahanga-hangang tanawin. Ang pino at puting buhangin nito ay hinuhugasan ng tubig na may kakaibang kulay, isang nakasisilaw na palabas na nilikha ng sikat ng araw na tumatalbog sa limestone seabed. Ngunit ang nangingibaw sa malaparaisong tanawing ito ay ang pagkawasak ng barko kung saan kinuha ang pangalan ng beach. Ang kalawangin na labi na M V Panagiotis, isang cargo ship na nababalitang nagpupuslit ng mga kalakal, ay nakahandusay sa buhanginan. Ang kalansay nitong istruktura na unti-unting nasisira ng mga elemento ay nagdaragdag ng misteryo at intriga sa lugar na ito na sadyang nakabibighani. Ang pagkawasak ng barko ay naging mahalagang bahagi ng pagkakakilanlan ng beach. Ang lumang katawan nito ay isang palaging paalala sa kapangyarihan ng dagat. Ang Navagio Beach ay isang patunay na nakabibighaning kagandahang maaring lumitaw mula sa hindi inaasahang mga pangyayari. Mula sa mga dalisay na buhangin ng Trunk Bay hanggang sa mga dalampasigan ng Navagio na may mga labi ng barko, ang ating paglalakbay ay nagdala sa atin sa ilan sa mga pinakahanga-hangang dalampasigan sa mundo. Bawat isa sa mga paraisong ito sa baybayin ay may natatanging katangian, isang patunay sa walang hanggang pagkamalikhain ng kalikasan. Hinugis man ng lakas ng hangin at alon, pinalamutian ng malalagong halaman, o dinarayo ng mga hindi inaasahang hayop, ang mga dalampasigang ito ay nag-aalok ng isang sulyap sa magkaibang kagandahan ng mga baybayin ng ating planeta.
Ipinapaala nila sa atin ang kahalagahan ng pangangalaga sa mga maselan na ekosistem na ito para sa mga susunod na henerasyon. Ang pang-akit ng dalampasigan, kasama ang pangako ng pagpapahinga at pagtakas, ay universal. Ang mga kanlungang ito sa baybayin ay nag-aalok ng pahinga mula sa mga stress ng modernong buhay, isang pagkakataon para muling kumonekta sa kalikasan at pahalagahan ang mga simpleng kababalaghan nito. Naway ang alaala ng mga nakamamanghang dalampasigang ito ay magbigay inspirasyon sa atin na protektahan at pahalagahan ang mga hindi mapapalitang kayamanan ng ating planeta. Dahil sa pamamagitan ng pangangalaga sa mga likas na yaman na ito, tinitiyak natin na mararanasan din ng mga susunod na henerasyon ang paghanga at kagalakan sa mga pinakamagandang baybayin ng ating planeta. At ngayon, paalam na sa mga paraisong ito sa baybayin, dala-dala natin alaala ng kanilang kagandahan at ang kahalagahan ng kanilang pangangalaga. Salamat sa panood, mag-subscribe para suportahan ang aming channel. Peace and love sa lahat.